Magandang araw, BulSUans! Muli nagbabalik ang PEYSERYE.
Layo ng PEYSERYE na alamin ang pulso ng madla, gayon din ang makapagbigay ng kamalayan sa mga usapin ukol sa nalalapit na Student Government Elections.
Panahon na naman ng pagkilatis sa mga susunod na lider-estudyante dito sa BulSU. Pero alam mo ba ang mga kaganapan sa April seventeen bukod sa boboto ka sa dalawang partido?
Magkakaroon lang naman ng kauna-unahang plebiscite sa political landscape sa BulSU. Sa current Constitution and Bylaws o C B L ng Student Government, dalawang partido lang ang pwede makatakbo sa eleksyon alinsunod sa rules and requirements ng S G C B L na sinusunod lamang ng University Commissions on Student Elections o U C S E. Sa nagdaang C O C filing, BulSU one at kasama lamang ang napayagang makatakbo kahit may dalawang party pa ang nagpakita ng interes, ang Angat BulSU at T P M na under ng Stand BulSU.
Kaya kung mas marami ang boboto ng yes sa plebiscite, ibig sabihin mas marami na rin political parties ang pwedeng pamilian ng BulSUans sa mga susunod na academic year. Matatanda ang September twenty-five, twenty twenty-three, sa Second General Assembly ng Student Government pa inopen ang S G C B L Revision. forty-five attendees ang bumoto para magkaroon ng revision, habang twenty-four naman ang bumoto ng abstain. February nine taong kasalukuyan, sa Third General Assembly, inaral ang revisions na ginawa ng Revisions Committee sa pangunguna ni Senator Marvin Sambilay ng Student Government. At nito lang February twelve, nang mapagdesisyonan na isabay ang plebisito sa mismong election sa April seventeen na pinabura ng fifty-nine attendees dahil sa problema sa budget, logistics, manpower at student awareness. Makikita sa ating screen ang ilan sa mga major at minor provisions para sa bagong C B L. Kabilang dito ang free and open party system, senator per external campus, judiciary board, specification of excess powers and functions, at succession process. Kabilang din dito ang written declaration that S G President and Vice President can come from external campus, ang pagiging new standing committees ng Environmental Committee, Gender Equity and Sensitivity Committee at Mental Health Coalition. Gayon din naman ang pagkakaroon ng S G Emergency Savings. Bukod pa rito, kung maipapasa ang revised S G C B L, magkakaroon na ng Senate President ang S G na pamimilian sa mga mahahalal na senador na aaktong presider sa legislative meetings kung sakaling magkaroon ng emergency. Kung meron namang State of the Nation address sa national government, ang BulSU version naman ito under revised version ng S G C B L ay ang pagkakaroon ng State of the S G address.
Eh bakit hindi na lang payagang makatakbo ang ibang political parties habang ongoing ang plebiscite?
Ang sagot? Hindi ito pwede. Tandaan ng current S G C B L pa rin ang susundin at rerespetuhin dahil ito ang existing C B L hanggat hindi pa aprobado ang final revision ng C B L. At ang huling requirement at mag-aaproba para maipasa ang revised C B L ay ang boses ng masang estudyante tungkol dito.
Isang palabang araw, ako si Yesu, current na Secretary General ng Kasama, uh, tumatakbo bilang President under ng Kasama BulSU. Regarding sa plebisito na sinasagawa ng student government, actually meron ng kakapost na PubMat yung student government, ano, tapos ini-inform nila yung mga students regarding sa gagawing plebiscite, regarding sa uh, revision ng Constitution. And bilang Kasama at bilang isa sa mga officer ng Kasama, naniniwala kami na yung pagkakaroon ng multi-party system sa ating university ay isang malaking hakbang na gagam isang malaking hakbang na, na magbubukas ng mga pinto sa iba't ibang mga parties. And while we agree to the uh, multi-party system, we should make sure na dapat merong referendum na ginaganap. And uh, uh, upon consultation with the student government, ang sabi naman nila ay magkakaroon din naman ng referendum. So, with our thoughts, we believe in the genuineness sa principles ng Kasama. And hindi kami natatakot o hindi rin kami naaalarma na hinahayaan o maaaring payagan na ibang mga parties tumakbo sa B S U. Hindi nga siya actually usapin ng pagtutunggali ng mga party. Eh. Usapin siya sa pagbubukas ng mga parties na may iba't ibang uh, bit-bit na plataforma o advokasya. Pero ang sa amin, dapat kinakampanya ng mabuti yung pagkakaroon ng plebisito. No? Hindi lang siya simple na yes or no sa election. Hinihiling namin sa student government at pakipagtulungan ng ibang mga student organizations or institutions na sana ay makampanya natin sa mga estudyante kung ano ba talaga yung nilalaman ng Constitution or hindi. Baka kasi may mga uh, agenda or may mga actions tayo na ang nililid lang natin sa usapin ng Constitution ay the multi-party system itself. So, uh, gusto din namin na bukod doon sa pangangampanya regarding sa revision ng Constitution ay dapat uh, iwaksi natin yung mga political parties na mayroong mga agenda or mga advocacies in the future na magbebetbet ng mga anti-estudyante at anti-mamamayan na mga polisiya.
Naniniwala ako na noon pa lamang ay dapat nang nabuwag ang two-party system na nangyayari ng ilang taon na sa ating loob ng pamantasan. Um, at nararapat lamang na magkaroon na ng open party system dahil hindi lamang dapat nakukulong ang pamimilian ng masang estudyante kung sino ang mamumuno para sa kanila sa dalawang partido. At naniniwala rin kami na hindi basihan o hindi dapat dalawang partido lamang ang nagiging ang nagbibigay ng kwalifikasyon kung sino dapat ang tumakbo sa eleksyon, dahil ang purpose naman ng eleksyon ay ipakita kung paano natin matutugunan ang pangangailangan ng masang estudyante.
At nakikita rin nating dahilan ito da- na patuloy na mababa ang participation ng estudyante pagdating sa politics sa loob ng ating pamantasan. Dahil minsan, hindi natugma ang kanilang prinsipyo sa dalawang partido na tumatakbo lamang. So wala na silang choice kundi hindi na lang bumoto. Kasi nga napaka-limited lang ng kanilang pamimilian. At ayaw rin natin maiwan ng mga external campus sa mga gantong usapin, kaya naman pumapabor tayo sa open party system.
On behalf of the U C S E is naniniwala kami na maganda rin ang pre- plebisito dahil ito yung sumasalamin sa, ah, sa demokrasya sa loob ng ating unibersidad. And at the same ti-, ah, at the same time, may ibang reservations lang ang commission patungkol sa revised na C B L ng S G. For example is ang U C S E ay magiging under ng S G, which is dapat, ah, magkaiba ang body ng U C S E at ng student government. Dapat hina-highlight ito. And siguro ang isa sa mga reservations din namin is that, ah, maganda na magkaroon ng, ah, dapat ma-disseminate din muna na yung, ah, nilalaman ng C B L before magkaroon ng plebisito dito sa ating university.
Um, sang-ayon naman po ako sa kung mababago po yung mga konstitusyon at madagdagdagan po ng mga political party sa mga susunod pong taon. Kasi base po sa aking naranasan, um, nahihirapan po ako sa pagpili sa dalawang political party lang. And kung madadagdagan po, to, po ito, um, naniniwala po ako marami po tayong maririnig na plataforma at marami pong capable na tao po na makakapag-lead. Yun po.
Bagamat bigong makadalo ang Stand BulSU sa imbitasyon ng Pacesetter sa isang panayam, isinalaysay ng kanilang partido sa isang Facebook post ang kanilang saloobin patungkol sa plebisito para sa revised S G C B L na isasabay din sa mismong araw ng eleksyon. Dismayado umano ang panig ng Stand sa ibinibidang dahilan ng konseho gaya ng kakulangan sa pondo, manpower, at oras na siya ring dahilan ng pagkakabagsak sa two-party system na halalan ngayong taon. Hamon umano ng kampo ng Stand ang isang tunay na proaktibo, progresibo at bukas na konseho para sa mga mag-aaral ng ating pamantasan.
BulSUan, nakasalalay sa boto mo ang magiging lagay ng mga susunod na henerasyon ng student government na sila rin namang magre-representa sa mga kapwa mo BulSUan sa hinaharap. Ako si John Josua Jusi para sa Siwalat, Pacesetters S G Election Coverage, muling kwestyon, makikisangkot at magsisiyasat para sa isang tapat at malay na halalan.